Ay. Ay, nako! Wala man lang akong natamaan kahit ano. Puro hangin lang. Hindi ko nga alam kung anong may diferensya eh. Itong nanginginig ko ba na kamay o yung malabo kong mata? Siguro, kapag may papalapit sa akin na isang hayop na kinakatakutan ko, either natuklaw na ako o nakagat na ako bago ko pa maasinta gamit ang tirador na to. Kaya nga sobrang amazed na amazed ako kung paano ito ginamit ni David na weapon laban sa kanyang higante na kalaban. Siguro sharpshooter si David, no? Pero paano nga kaya talaga nalabanan ni David si Goliath? Sama-sama nating subaybayan kung anong nangyari sa labanan na ito. Pero bago iyan, kantahin muna natin ang ating Sparky Song. Kamusta, kamusta, kamusta ka na? Ako'y masayang ika'y makasama. Handa ka na bang matuto tulad ko? Ibukas mo na ang salita ng Diyos. Halina, halina, mag-aral tayo. Maghanda na kayong tumutok dahil tayo'y magsisimula na. Pero syempre, tayo'y manalangin muna. Close your eyes, bow your head, and let's pray. Mahal naming Diyos, salamat po sa inyong lubos na pagmamahal. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng kalakasan sa tuwing kami ay nanghihina. Dalangin namin na maging pagpapala ang aming matututunan ngayon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Are you Sparky ready? Then, let's go!
Only a boy named David, only a little sling. Only a boy named David, but he could pray and sing. Only a boy named David, only a rippling brook. Only a boy named David, and five little stones he took. And one little stone went in the sling, and the sling went round and round. And one little stone went in the sling, and the sling went round and round. And round and round and round and round and round and round and round. And one little stone went up in the air, and the giant came tumbling down. Only a boy named David, only a little sling. Only a boy named David, but he could pray and sing. Only a boy named David, only a rippling brook. Only a boy named David, and five little stones he took.
It's time for our T R I V I A Trivia! Ang paghaharap nina David at Goliath ay hindi karaniwang labanan sa pagitan ng dalawang hukbo. Sa halip, ito ay isang anyo ng sinaunang digmaan na kilala bilang single combat o champion warfare. Sa ganitong uri ng labanan, ang bawat panig ay pipili ng isang kinatawan na lalaban sa kanilang ngalan. Ang kinalabasan ng single combat na ito ang magpapasya kung sino ang mananalo sa mas malaking labanan. Sa kabila ng malinaw nilang diferensya, alam at nauunawaan ni David na ang tunay niyang kapangyarihan at kalakasan ay hindi nagmumula sa kanyang sarili o dalang sandata, kundi sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo. Lingid sa kaalaman ni Goliath na iyon din mismo ang kanyang magiging pinakamalaking pagkatalo. That's all for our Trivia Time!
It's memory verse time! I hope na excited na kayo katulad ko dahil I really love our verse for today. Babasahin ko muna ito ng isang beses. Psalm twenty-seven verse one. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid?
Sinabi sa verse na ito na wala tayong dapat katakutan dahil ang Panginoon mismo ang ating liwanag, kaligtasan at kalakasan. Kaya naman, sa tuwing tayo ay natatakot, pwede nating i-recite ang verse na ito. Pero syempre, maire-recite lang natin ito kung ito ay kabisado natin. Kaya naman, let's start! Psalm twenty-seven verse one. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Madali lang, di ba? Tara, samahan niyo akong basahin ang ating verse ng dire-diretso. Psalm twenty-seven verse one. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Remember, limang poster board lang ang kailangan niyong tandaan upang maisaulo ang ating verse. I know you can do it. So, go, go, go! At yan ang ating memory, memory, memory verse!
Five feet and six inches. Kung ako, ito ang height ko. Imagine, yung tao na sobrang taas pa kaysa sa akin. Wow! Ngayon naman, imagine na kailangan niyong makipaglaban sa malahiganteng tao na ito. The more kong iniisip ang bawat senaryo sa kwento natin, mas lalo akong na-excite. Kaya, tara na! Sa ating kwento ngayon, mangyayari ang pagtatapat ng mga representative ng magkalabang hukbo. Si Goliath ang malahiganteng kampyon ng mga Filisteo at si David naman ang binatilyong pastol ng mga tupa para sa panig ng mga Israel. Unang lumapit si Goliath kasama ang kanyang tagapagdala ng kalasag, protektado sa ulo ng helmet, baluti sa katawan, maging sa binti, at may hawak na sandata. Nang makita ni Goliath nang malapitan si David na wala man lang suot na baluti o sandata man lang, liban lamang sa kanyang pamastol na tungkod, tirador at bag na gawa sa balat, nakaramdam siya ng galit at para bang nainsulto. Sinabi niya kay David, "Anong akala mo sa akin? Aso? At may dala kang patpat? Lumapit ka nga rito at nang maipakain kita sa mga ibon at mababangis na hayop."
At saka niya sinumpa si David sa pangalan ng kanyang Diyos-Diyosan. Sa kabila ng pananakot at pangmamaliit ni Goliath, hindi nito natinag si David. Sa halip ay buong tapang siyang sumagot. Makikipaglaban ka sa akin na ang dalay espada, sibat at punyal, pero lalabanan kita sa pangalan ng Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng hukbo ng Israel na iyong hinahamon. Sa araw na ito, ibibigay ka sa akin ng Panginoon at malalaman ng buong mundo na may Diyos ang Israel. Malalaman ng lahat ng tao na narito na kayang iligtas ng Panginoon ang kanyang bayan kahit na walang espada o sibat, sapagkat ang Panginoon ang makikipaglaban at ibibigay niya kayong lahat sa amin. Ang deklarasyong ito ni David ay hindi nasabi dala ng kayabangan. Si David ay may confident faith. May tiwala siya sa Diyos dahil nakakatiyak siya na maaasahan siya. At alam niya na hindi siya pababayaan ng Panginoon, lalo na ngayon. Nauunawaan ni David na ang labanang ito ay hindi sa pagitan niya at ni Goliath, kundi sa pangalan ng buhay na Diyos. At gusto niyang malaman iyon ng mga tao na naroon, parehong sa mga Filisteo at sa bayan ng Israel. Nagsimula nang lumapit si Goliath, kaya naman patakbong sumalubong si David sa kalaban. Kumuha siya ng isang bato mula sa kanyang lalagyan at tinirador si Goliath. Tinamaan ito sa noo at bumaon ang bato roon at pasubsob siyang bumagsak sa lupa. Tumayo si David sa ibabaw ni Goliath at gamit ang mismong tabak nito, pinugot ni David ang ulo ni Goliath. Nang makita ng mga Filisteo na patay na ang kanilang ipinagmamalaking kampiyon, sila'y mabilis na nagsitakas. Kaya tinugis sila ng hukbo ng Israel hanggang makarating sila sa teritoryo ng mga Filisteo. At sa kanilang pagbalik, sinamsam ng mga Israelita ang pinanggalingang kampo ng kalaban. Kinuha ni David ang ulo ni Goliath at lahat ng kanyang mga sandata at umuwing matagumpay. Ito'y isang lubos na tagumpay! Tinuya ni Goliath ang Diyos ng Israel at nilapastangan ang kanyang pangalan. Kaya naman nakita niya ang kanyang katapat. Pinatunayan ni David na walang sino o kahit anumang dapat katakutan, lalo na kung nasa panig ka ng buhay at makapangyarihang Diyos. Dito pa lang, naipamalas na ni David ang ilan sa mga tanda ng isang mahusay na pinuno. Siyang may buong tiwala sa Diyos, nakikinig sa kanyang kalooban at handang lumaban para sa kaluwalhatian ng Panginoon.
Si David ay isang ordinaryong tao na hinayaang gamitin siya ng Diyos upang isakatuparan ang kanyang plano. Nakagawa siya ng mga dakilang bagay para sa Panginoon dahil itinuring niyang kasama niya ang Diyos. Isa sa maaari nating matutunan mula kay David ay ang lubos niyang pagtitiwala sa kung sino talaga ang Panginoon at ano ang kaya niyang gawin.
Lagi ninyo itong tatandaan, walang higante ang masyadong malaki at di madadaig sa Diyos na makapangyarihan at siyang may likha sa buong daigdig.
Maaaring may malahigante kang kinakaharap ngayon, ngunit sikapin mong tumingin ng lagpas dito at tumuon sa mas dakilang Diyos na magbibigay sa iyo ng tagumpay. Huwag kayong mawawala sa susunod na episode para sa isa na namang kapanapanabik na kaalaman.
Tada!
Tada! Puno na yung jar namin!
Puno na yung jar namin!
Up, up!
Sobrang saya namin dahil mission accomplished na kami dito sa project naming Money's for Missions. Ngayon, pwede na namin itong ibigay sa mga missionary.
We encourage you to be a blessing din sa ibang tao sa maliit mang paraan gaya nitong project namin o mas malaki pa. Tiyak na malulugod natin ng Diyos kung kusang loob tayong magbibigay ng tulong sa iba. Up, up!
Tama ka dyan, Zing! Pero alam kong makakatulong din sa ating lahat kung masasagot natin ng tama itong mga katanungan natin ngayon.
Up, up!
Ano ang mga ginawa ni David? Ano ang nangyari dahil sa kanyang mga desisyon?
Mukhang mapanghamon ang mga tanong na ito ah. Mamaya na yan. Here comes question number two. Up, up! Sa anong paraan natutulad kay David ang ating mga pinagdaanan?
Wow! Sobrang seryosong tanong naman nun! I need to think hard. Ito na ang last question.
Up, up!
Sa inyong palagay, paano kayo magkakaroon ng bahagi sa kwento ng Diyos ayon sa kanyang kagustuhan?
Mukhang challenging ang ating mga katanungan ngayon ah.
Pero alam kong pagsagot dito'y inyong kayang-kaya. Kaya naman, Katie,
Zing and Hero! Up, up! At your service!
para sa ating tanong, tanong!
Tanong? Tanong!
Gusto niyo bang makakita ng isang magic trick? Meron akong isang bag dito at ilalagay ko itong barya ko sa loob. Ano kayang makukuha ko sa loob? Naku, baka biglang may lumabas na rabbit sa bag! Wow! Ang galing! Yung barya ko, naging candies! Pero higit pa riyan, meron akong mas nakamamanghang bagay na nais ibahagi sa inyo gamit ang bag na ito. Ito ay higit pa sa kahit anumang magic trick na makikita nyo sa mundo dahil ito ay totoo at tunay na mensahe mula sa Biblia. Ang kulay ginto na ito ay magpapaalala sa atin ng langit. Ayon sa Revelation twenty-one eighteen, ang langit ay lantay na ginto na kumikinang na parang kristal. Ang langit ay ang tahanan ng banal na Diyos na ating dakilang manlilikha. Ito ay isang perpektong lugar kung saan walang sakit, walang problema at walang paghihirap. Mahal na mahal tayo ng Diyos, kaya nais niya tayong makasama sa langit. Ngunit mayroong problema. Mababasa natin sa Revelation twenty-one twenty-seven, at kailanman ay hindi makakapasok doon ang anumang marumi at ang sinumang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan. Ang bawat isa sa atin ay mayroong kasalanan at iyan ang sinisimbolo ng kulay itim na ito. Kapag tayo ay gumagawa ng masama sa paningin ng Panginoon, ito ay tinatawag ng Biblia na kasalanan at ang ating mga kasalanan ay mayroong kabayaran. Ayon sa Romans six twenty-three, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ang kasalanan ang naghihiwalay sa atin mula sa banal na Diyos. Dahil tayo ay makasalanan, hindi tayo maaaring makapasok sa langit. At karapat-dapat lamang sa atin na mapahiwalay sa Panginoon at maparusahan sa impyerno. Ngunit hindi nais ng Diyos na tayo ay mapahiwalay sa Kanya ng walang hanggan. Mahal tayo ng Diyos, kaya siya na mismo ang gumawa ng paraan upang makasama niya tayo sa langit. Ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang bayaran ang lahat ng ating mga kasalanan.
Ang kulay pula na ito ay sumisimbolo sa dugo ni Jesus. Si Jesus, ang perpektong anak ng Diyos, ay kusang loob na nagtungo sa krus upang mamatay bilang kapalit natin. Binayaran na ni Jesus ang lahat ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Mababasa natin sa First John two two, siya ang kasiyasiyang handog para sa ating mga kasalanan. Hindi lamang para sa ating mga kasalanan, kundi para rin naman sa mga kasalanan ng buong sanlibutan. Si Jesus ay napako sa krus, namatay, inilibing at nabuhay na muli. Ang ginawang pagbabayad ni Jesus sa krus ay sapat na at wala ka nang maidaragdag pa rito. Kailangan mo lamang manampalataya sa Kanya at ikaw ay maliligtas. Ang kulay puti na ito ay sumisimbolo sa kalinisan o kadalisayan. Sa sandali na ikaw ay manampalataya kay Jesus bilang iyong tanging tagapagligtas, ang iyong mga kasalanan ay napatawad na at ikaw ay malilinis sa paningin ng Diyos. Mababasa natin sa Isaiah one eighteen, gaano man kapula ang iyong mga kasalanan, kayo'y aking papuputiin tulad ng yelo o bulak. Ang paggawa ng mabuti ay hindi makapag-aalis ng iyong mga kasalanan. Ang kapatawaran ng iyong mga kasalanan ay matatagpuan kay Jesus lamang. Ang ginawa niya sa krus ay sapat na. Kailangan mo lamang manampalataya sa Kanya. Hindi tulad ng ginawa kong magic trick kanina, ang Panginoon ay hindi isang magician na paniniwalain tayo sa isang kasinungalingan. Totoo ang lahat ng kanyang sinabi. Ayon sa John five twenty-four, katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, siya na dumirinig sa aking salita at sumasampalataya sa kanya na nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Tunay na kamangha-mangha ang mensahe ng kaligtasan na mula sa Biblia, di ba? Ang regalo ng kaligtasan na iniaalok sa iyo ng Diyos ay simple at libre. Ito ay sa pamamagitan lamang ng pananampalataya kay Hesukristo. At iyan ang mabuting balita mula sa Biblia na nais kong ibahagi sa inyo.
It's craft time with Kuya M A! Ang craft natin para sa araw na to ay tatawagin kong David's Weapon. Samahan niyo akong gawin ang naging weapon ni David laban kay Goliath. Tara na sa aking art station! Kakailanganin natin ng mga sumusunod: brown felt paper, yarn, puncher, gunting, at limang bato. Unahin muna natin ang pouch na lagayan ng mga bato. Gumupit na pabilog at malalaking piraso ng felt paper. Gamit ang puncher, gumawa ng mga butas. Para naman sa slingshot, gumupit na paoblong na piraso ng felt paper. Gamit pa rin ang puncher, gumawa ng butas sa magkabilang gilid nito. Ilusot ang unang yarn sa mga butas ng halinhinan. Sunod na ilusot ang pangalawang yarn, pero gawin ito sa kabilang direksyon. Hilain ang mga yarn. Ayan, may pouch na tayo! Pumutol ng yarn na may saktong haba lamang. Ibuhol ang magkabilang dulo ng yarn sa mga butas. Tapos na ang ating craft. Kumusta ang kinalabasan ng version ninyo ng David's Weapon? Ipapaalala nito sa inyo na hindi nagtagumpay si David laban kay Goliath gamit lamang ang kanyang sariling kakayahan o lakas, kundi dahil sa tulong ng Panginoon. Until next craft time!
Yeah! Huh! Hindi malaking bato na gaya nito ang tumalo sa higanteng si Goliath. Kundi, maliit na bato lamang na gaya nito. Iyon ay dahil kahit na maliit at para bang walang magagawa ang kanyang sandata, kasama naman niya sa laban na ito ang pinakamalakas at dakilang Diyos. Iyon ang susi sa kanyang tagumpay. Napaka-satisfying ng pagkapanalo ni David, lalo na nang makita natin kung gaano na lang ang confidence and trust ni David na ang Panginoon ang tutulong at magpapalakas sa kanya. Kaya naman para sa ating Sparky Challenge ngayon, Sa tuwing ikaw ay nangangamba, tumayo ng derecho at tatlong beses isigaw ninyo, God is bigger than my fears! Tayo'y manalangin at magpasalamat sa Panginoon. Close your eyes, bow your head, and let's pray. Panginoon, salamat po sa buhay ni David na nakasulat sa Biblia. Salamat din po dahil alam namin nakapiling namin kayo sa tuwing kami ay nangangamba. Tulungan niyo po kami na hikayatin ng ibang tao na magtiwala din sa inyo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Now, it's time for our sparky closing song. Paalam, paalam, tayo'y patapos na. Ako'y natutuwang ika'y nakasama. Laging tandaan lahat ng natutunan. Salita ng Diyos ay huwag kalilimutan. Kaibigan, kaibigan, hanggang sa muli. Thank you for joining this week's episode of Living God's Story. See you next week. Bye!